Mga ka-sports, sa dami ng magagaling na Pinoy players ngayon, hindi maiiwasan na may mga talentong hindi nasasama sa final lineup ng Gilas Pilipinas, mapa SEA Games man or FIBA. Mga ka-sports, pero may ilang pangalan na talaga namang naging malaking tanong ng fans at bakit hindi daw sila kinuha ng mga coaches ng ating national team na Gilas Pilipinas. Ngayong araw pag-uusapan natin ang anim na players na sinasabing sinayang dahil hindi napasama sa mga international games. Kahit na malaki sana ang maitutulong nila sa ating national team. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Unang-una sa listahan, walang iba kundi si Lakay Rhenz Abando. Bakit mga ka-sports? Natural, isang champion player, high flyer, defensive stopper, clutch shooter, halos kompleto rekado. Sa Korean Basketball League, nagpakita siya ng international level of athleticism at depensa. Kaya nang hindi siya masama sa mga Final twelve na inilabas ng Gilas, marami ang nagulat. Ang dahilan, ayon sa mga insiders, positional depth, maraming small forwards daw ang nasa pool kagaya nila Jamie Malonzo, Calvin Oftana,